Kanina po kami nag-aantay kay Makoy.
Si ano po kasi? Si Makoy. Si Makoy po, hindi pa po nakakauwi.
Alas 3 na wala pa rin.
Ano oras na ba?
Kaya na pa po kami, oh.
3, sakto.
Saktong alas 3 na po.
Wala pa ba dyan?
Mahirap dyan eh. Hindi naman siya missing. Gawa nung na-contact nyo kanina. Natawagan nyo pa.
Kaya nga,
Pahingi ng contact number.
May mga kaaway ho siya. Kaya, tsaka ngayon, sir, ngayon lang ho siya hindi nag-update ng ganito katagal.
Saan banda kaaway niya?
Sa amin. So, wala na.
Na.
Umaga na, guys. Nahanap pa rin namin si Makoy. Nagkahiwa-hiwalay na kami. Sabi ko sa kanila is maghiwa-hiwalay na tayo para madali natin makita. Ito?
Ayan nga, yan nga.
Andyan?
Tali na natin.
Asan?
Tangina, may himatay ako.
What's up guys? Ngayon, anong oras na? Then wala pa si Makoy. Kung mapapansin niyo, mag-aalas 3 na. Hindi ako makatulog kasi inaantay ko baka kumatok na si Makoy eh. Tangina si ate, nag-aalala na kami, kanina pa ako dito nag-aantay. Sinabi ko din kay Kuys, te, te, ate, ayan, sobrang tulog na ni ate, hindi na siya maano. Te, te, si Makoy po wala pa.
Ano pa? Ano oras na ba?
Eh, anong oras? Mag-aalas 3 na po, hindi pa po na ano.
Oh, Rudan, ano ba yun?
Kuys.
Ano ba yun?
Uy, wala pa si
Eh,
Huwag mo na
Makoy.
wala pa.
kumain ng ate mo.
Guys, si ano po kasi?
Kanina po kami nag-aantay kay Makoy.
Si Makoy!
Si Makoy po, hindi pa po nakakauwi.
Alas 3 na wala pa rin.
Ano oras na ba?
Kanina pa po kami, oh.
3, sakto.
Saktong alas 3 na po.
Wala pa ba dyan? Anong oras na, Rudan?
Eh, ha?
Ako dito niya ako pinatulog sa labas eh.
Alas 3 na din eh, oh. Alas 3 na din sa akin.
Tara, labas tayo. Labas tayo.
Eh, hindi nga ako makatulog, nag-aalala
Saan tayo pupunta?
Tara, dyan si Makoy sa labas.
ako eh.
Ganitong oras, Azumi. Alas 3. Huwag ka na lumabas, baka mapano ka pa.
Oo, tara. Tara na.
Baka magkasakit ka pa eh.
Ate!
Wala, kanina pa nga kami nag-aantay dyan eh.
Sige, sige, liligpitin ko lang yung tent ko.
So yun guys, mag-update na lang kami kapag...
Wait lang. Kukunin ko lang yung tricycle ni Tito Paul. Eh, ramin ko sa tito mo ah.
Motor na lang ito, motor mo. Pero sige, hindi naman tayo kasya. Tatlo tayo.
Oh, hindi tayo kasya.
Oo, tricycle na lang. Halika na. Eh, ramin ko na.
So sige, so yun guys, mag-update na lang kami pag nakita namin si Makoy kasi lalabas pa kami. Na-stress na, magpapatulong na lang kami sa mga tanod siguro kasi kabataan naman yung hinahanap niya.
Ayun. Punta na lang kami guys sa ano, siguro sa barangay kung nasan si Makoy.
So sige, bye-bye.
Tignan mo, anong oras na? Anong oras na, Mal?
4 na, 4:30.
4 pa 5 na. Anong oras na? Hinahanap ka namin, hindi ka namin mahanap. Saan sa ka nagpupupunta? Pinag-aalala mo kami ng husto. Nagpapahinga na kami. Huling update mo, alas 9. Hindi ka naman ganyan mag-update. Kahit si Raulo ka, Makoy, hindi ka ganyan mag-update. Ina-update mo kami, oras-oras mo kami ina-update. Ngayon lang hindi. At anong oras na?
Tinatawagan ka, bigla na lang mamamatay.
Tinatawagan ka, hindi ka sumasagot. Pinapatay mo. Alam mong
Dito kami sa police ng Pangil.
dito kami sa police station, nangingi kami ng tulong kasi dito daw na huling nakita si Makoy. Dito daw siyang huling nag-update. Kaya tinatanong-tanong namin dito sa kahit sinong pwedeng pagtanungan. Eh napagod na kami, wala na kami papagtanungan dahil alas 4 na ng madaling araw, lumapit na kami sa pulis.
Lahat ng kaibigan na kontak na namin.
Ang ina lahat ng tao, Makoy, pinag-aalala mo, napaka, ano mo, makasarili kang bata ka. Mahal ka namin, tol. Kaya, ano sir? Kamusta po, sir? So, tiga mo, yung pulis na naka-duty dito. Antayin daw.
Yung kaibigan namin nandun oh. Ulo. Dami namin dito ko eh.
Mahalin mo din naman kami, Makoy. Hindi yung puro sarili mo lang. Alam mo, may nag-aalala sa'yo yung kupal ka eh. Alam mo, anong oras na? Alas 4. Pag-aalalay mo kami ng ganitong oras, Makoy.
Yung oras na kami naghahagilap dito eh.
Ay, isang oras. Halos 2 oras na tayo naghahagilap. Ano ka? Ano ka? Ang tigas mo, ang angas mo.
Wala ba talagang nabanggit na isang pangalan? Yung isang pangalan.
Wala ho, sir eh. Ang ano lang, sir, ang...
Wala kayong contact number sa babae.
Wala ho, sir eh.
Wala po.
Wala po eh.
Hindi rin po nagre-reply yung babae.
Ang laki kasi ng bar dyan, eh. Mahirap dyan eh. Hindi naman siya missing. Gawa nung na-contact nyo kanina. Natawagan nyo pa.
Kaya bigla na.
Pahingi ng contact number niya. Try natin tawagan.
Hingi daw ng contact number, sir. Ngayon, ang update, magpapasama kami sa police, escortan kami. Para kung ano man ang mangyari, alam pa rin ng batas. Ano pangalan ni Sir Mal?
Kulang.
Basta dito sa may police ano, Pangil, police station Pangil. Active ng mga police dito.
Puntahan mo daw siya. Wait lang daw eh.
Hindi, hindi daw. Ha?
Wait lang daw.
Oh, grabe ka mo, kuya ba? Anong oras na?
Pag nakita ko talaga yan, tignan mo. Tapos okay naman. Hindi lang, update lang naman hinihingi namin sa'yo, Makoy. Update lang. Ang ano sa'yo, hindi ka marunong mag-update. Yun ang pangit sa'yo.
Ngayon lang pati. Ngayon lang pati ito hindi nag-update.
Oo, ngayon ka lang hindi nag-update. Pinaloadan ka naman bago ka umalis ng bahay.
Oo.
Para makapag-update ka.
Kasi sabi mo mag-update ka.
Putik na yan. Parang di ka rin nag-iisip, Makoy.
Tang inang yan. Tinawagan ng maraming beses eh. Wait lang, sabi ng pulis, wait lang daw. Puntahan mo kaya. Kukunin daw yung information natin eh. Pangalan daw natin.
Putik na yan. Laksan mo na. Nasaan na ba yun? Wala na, mi.
Ano ko yan?
So, yan yung mangyayari. Para security lang din. Andito tayo sa may police Pangil. Mabilis naman yung ano. Okay naman. Ang mangyayari, susunod sila sa atin. Na ano na ako eh. Kung ina kasi anong oras na mi, pagod na rin ako eh. Susundan nila tayo at para alam nila kung nasan tayo. At kung ano mang mangyari nasan si Makoy, may alam agad sila sir, okay? So, ano yung mangyayari? Tara, update na lang natin sila mi.
Dami namin no.
Ang ina mo, tignan mo.
Meron pa akong pulis dito.
Makoy, tignan mo yung ginawa mong ano, tignan mo yung ginawa mong istorbo sa nangyayari. Dami namin.
Dami namin no. Meron pa pulis sa likod.
Oh.
Oh.
Shoutout po sa Police Panel.
May mobile pa.
Thank you, thank you so much po sa inyo. Kung mapanood nyo man po to, maraming salamat. Malaking tulong po sa amin to. Sana hindi ka nawawala or walang man nangyari masama sa'yo. Sana nalobat ka lang, nakatulog ka sa mga kaibigan mo para masapok lang kita. Huwag ka sana, wala sanang may mangyari masama sa'yo. Yun lang. Tignan mo yung laki ng istorbong ginawa mo, Makoy. Tignan mo. Hinahanap ka namin. Ito, walang ano to, walang content to, guys, ha.
Ang inang niyang content ba to?
Tangina.
Alas 4 madaling araw may kasamang pulis?
Naghahanap na tayo, ano na to eh. Pag ano ba, pag ilang oras bang nawawala, paano mo ba masasabing?
Hindi ko alam.
Kasi merong pang kwento na may mga kaaway si Makoy dito sa Laguna na marami, na yung girlfriend niya pinagseselosan ng mga ganito ganyan.
Puro pa 2 days.
Pag may nangyari masama kay Makoy, lang sana may mangyari masama kay Makoy para safe kayo, hindi makakalabas to kahit ano. Pero kapag may nangyari masama sa kapatid ko, tangina, magpasensyahan tayo. Kahit saan tayo umabot or anong mangyari. Gagi. Iba na to eh. Iba ng istorbo to eh. Kasi may mga pulis na. May mga kaibigan na nag-aalala. Oh. May mga nagmamahal sa'yo, Makoy. Isang sapok lang na okay ka pala. Tapos ka sa akin.
Nami, update na naman natin. Layo na natin, oh. Ano?
Pagka kahit di natin makita dito, ikutan na lang natin na ikutan.
Oo, oh, ikutan natin na ikutan. So, tignan mo yung istorbong ginawa mo, Koy. Tang ina, ang dami mong inabalang tao, tol. Di mo inisip yun. Update lang naman gusto namin, Makoy. Update lang. Di ka marunong kasi mag-update eh. Yun yung ano sa'yo eh. Alas 9 ka umalis ng bahay. O bago ka umalis, pinaloadan ka naman ng ate Azumi mo. Tignan mo mga naiistorbo mo, kuyo. Mga kapulisan ng pangil na yung ano mo, tol, oh. Sige, kaan lang. Wala lang mangyari masama sa'yo. Pero kapag may mangyari masama sa'yo, kasi may ano to sir eh, may mga kaaway daw eh. Kasi dahil daw sa girlfriend niya, may mga kaaway ho siya. Kaya tsaka ngayon, sir, ngayon lang ho siya hindi nag-update ng ganito katagal sa amin.
Saan banda kaaway niya? Saan banda?
Saan banda ba ka? Ay, wala kasi akong ano eh, alam eh. Ngayon lang sa akin eh, ano eh.
Saudi ang kaaway niya. Pero nasa pangit siya ngayon.
Pero sabi niya may kaaway din daw siya sa Pangil.
May kaaway pala, hindi na agad sinabi.
Sinabi niya may kaaway din daw siya sa Pangil.
Hindi ko nga din alam na sa Maynila
Tignan mo?
Hirap nang may kaaway na gayaan.
ako nag-aaral.
Bata pa yan. Magigiltikan tayo na.
Tignan mo mga ginagawa mo.
Pangalan Mark Anthony Santos, ang pangalan?
Oo, sir.
Patingin nga ng picture mo.
Patingin daw ng picture me. So, tignan mo mga nakakabala mo, Makoy, oh.
Yung taxi pa man din.
Tignan mo. Putang ina mo, hindi ka marunong mag-isip. Makasarili kang tao ka. Ewan ko sa'yo.
Ano ang ano nandito?
Ina.
So, wala na. Umaga na, guys.
Umaga na.
Nahanap pa rin namin si Makoy. Nagkahiwa-hiwalay na kami. Sabi ko sa kanila is maghiwa-hiwalay na tayo para madali natin makita. Hiwalay na kami na ano na ako. Pagod na ako sobra, mi. Sobra, sobra na ako napapagod.
Gagi. Pupunta kami dun sa isa nilang bahay.
Check namin kung nandito. Punta kami sa may isa nilang bahay dito sa rest house nila, Makoy. So, ito na lang yung pag-asa na sana nandito.
Sana nandito kasi ito na lang hindi pa talaga namin ano. Hindi pa namin nakikita. Sobrang taranta namin. Inuna agad namin yung pangil.
Oo, inuna namin yung mga bagay na malayo.
Kasi yun yung huling update niya eh.
Yun yung update niya eh, na nasa Pangil siya eh. So, saan namin siya hanapin? Sa Pangil. So, check natin dito. Pag nandito, tapos ka sa akin, yung isa kang sapok. Bilang kuya, tapos ka. Update na lang namin. Wala na kaming mga kasama, nag-iwa-iwalay na kami. Para mas madali namin makita. Yun yung plano. So, update na lang namin kayo, guys. Sige pa ba? O dito?
Ito yata, ito.
Ito?
Ayan nga, yan nga. Tang ina ka.
Dito nga. Andyan?
Tali na natin.
Asan? Ginising nyo na?
Baka kasama yung jowa niya.
Huwag mo na ipasok.
Hawakan mo nga to.
Parang,
Nasaan si Rodan?
Tulog. Tara.
Putang ina mo ha.
Kulit mong bata ka.
Hanap po kami ng hanap kung saan saan. Nandito lang po pala siya sa bahay nila. Isa siyang gagi talaga.
Tangina, may himatay ako. Ano to? Content lang? Putang ina.
Kami nag-aalala sa'yo, di mo ba alam? Kung saan kami nakarating?
Andyan, andyan. Ito ba yung motor, ano? Pero mag-isa ata tao.
Ayan po.
Bakit ba?
Kupal ka. Putang ina mo, anong bakit?
2 a.m. hanggang ngayon, hinahanap ka namin.
Ang dos pa lang, hinahanap ka na namin. Anong oras na, oh.
Wala kaming tulog.
Wala kami tulog lahat.
Ang ina nito. Niloadan ka, di ba? Hindi ka marunong mag-update. Ano namatay yung maraming charger dyan, di ka marunong mag-update.
Lagi 2 a.m. na.
Ano oras? Alas 6 na oh. Ayun, papatulog pa lang kami.
Gago ang putang ina nito eh. Tignan mo, nilibot namin buong ano.
Buong pangil.
May kasama pa kami mobile kanina.
Putang ina nito.
Kasama pa kami dalawang pulis.
Di ba iniisip yun? Yung nag-iisip sa'yo?
Ay, may video.
Ha?
Ang dami nun.
Di ba iniisip yun?
Makikita mo lahat.
Pwede ka umuwi sa bahay.
Ha? Ang ina-update lang naman tol eh. Putang ina nito. Ang labo mo naman, nilo. Maayos namin. Ang ayos ka na nakiusap sa amin, naloadan ka, niloadan ka naman. Para makapag-update ka. Tanginang kalimutan yan.
Babayaran ko na lang balik
Hindi, wala yun yung inaano namin yung tol, hindi namin yung inaano. Yung bayaran mo, magkano yung 50? Yung safety mo iniisip ko.
Wala kami tulog.
Hindi ako nag-isip.
Magagalit kayo dito.
Putang ina ka.
Anong hindi magagalit sa'yo? Alis kami walang tulog. Nilibot namin ang pangil. Ang dami pa ako na.
Kami.